Today, huling-huli niya ang inis ng ating mga puso. Heto na ang babaeng malapusa <laughs> sa dami ng buhay. Please welcome Moira Tanyag as Lady Morgana Go!
Moira Tanyag as Lady Morgana Go!
Pak, pak.
Oh! Ay, oh! Ay, nako, Moira!
Iba din!
Lady Morgana!
Nakakagigil.
O, diba?
Pero ano bang klaseng kasamaan pa ba ang abangan namin sa'yo sa abot kamay na pangarap?
Ah, well, una kasi, alam niyo naman, lumaki ako sa farm, di ba?
Ayan na naman tayo eh.
O, hindi, tsaka mahirap lang kami. Mahirap lang yung naging buhay namin, di ba?
Oh.
Tsaka hindi ko nga maalala kung, kung sino yung mga kaklase ko. Pero, ang nagtu- nag-homeschool sa akin, si Teacher Jubilin.
Sino? Ah, talaga ba?
Yan.
Asan si teacher?
Ha?
Asan si teacher?
Oo, shout out mo naman si
Nasa farm.
Hi, Teacher Jubilin!
teacher.
Ayan. Kamusta po kayo? Naalala ko pa po yung mga tinuro niyo sa akin.
Ay, ayan naman pala.
Ayan. Ayan.
Ready ka naman makipaghulaan sa ulo ng mga balita.
Ready, ready na!
Ayan, dahil dyan, meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento. Kailangan mo lang hulaan kung anong headline na tumutukoy sa mga kwento nila.
Kaya naman, ito na, silipin na natin ang mga headline. Narito na ang ulo ng mga balita.
Ulo ng mga balita! Headline number one, tumulong sa kumare na makapag-loan, siya pa ang napabarangay.
Ay!
Headline number two, nakipag-away sa barista, nayaya ng coffee date.
Ay!
Ay, bet ko yan.
Ganda!
Headline number three, ex niyang nag-swipe right sa iba. Tuloy pa rin ang swipe sa credit card niya.
Ay! Ha? Grabe, scammer ito.
Ba yan? Oo. Ito na, headline number four, nagsilang ng sanggol na walang buhay pero mirakulong na-revive.
Ayun.
Okay.
Maganda naman.
Yes. Ito, tatlong headline na totoong kwento. Ang isa dyan ay panggulo lamang, okay?
Mm.
Maaari ka namang humingi ng tulong sa ating mga memamayan, sa ating mga audience. Ayan.
At bibigyan ka namin ng clue.
Okay.
Tungkol ito sa tiktropa natin na babaeng nag eh, may ex na nag-swipe right sa iba, pero tuloy pa rin ang pag-swipe sa credit card niya. At para magka-idea ka, ipapakita namin sa'yo kung paano niya hinarap ang kanyang ex.
Ay! Ay.
Ito na mga tiktropa na kailangan mo i-match mula sa Caloocan City, si Julian Manzanilla. Action!
Ooh, nagluluto.
So, Jason, Jason, tara nga muna dito.
Oh, oh. Eh, nagluluto ako eh.
Tara nga muna kasi dito.
Ah, so sige, ano ba yan?
Ano itong nakita ko dito sa statement of account ko? Ang dami-dami mga bills. Wala naman ako mga pinagbibili ng helmet at wala naman din kasi ako motor para paggamitan ng helmet.
Ay, lalo din mo na ako, wala din akong helmet. Meron akong skateboard. Kailangan ko ba ba mag-helmet dun? Hindi na, ano ba, kanina ba?
Eh, tapos meron pa dito kumain daw sa Pampanga. Eh, never pa nga ako pumunta Pampanga?
Ay, hindi rin ako. Sino yan?
Ay, sino pa ba sa... Bukod sa ating dalawang gumagamit ng credit card na to?
Ay, baka nanakaw yung credit card mo. I-report natin yan.
Ay, nako, yung totoo. Aminin mo yung totoo.
Eh, hindi nga ako.
Ay, sino ba yung gagawa?
Eh, Diyos! Eto na.
Cut! Mula naman sa Taguig City, e-eksena na rin si Christina Academia. Action!
Sargo!
Honey! Honey, tapatin mo nga ako.
Oh, babe. Ano?
Ginamit mo ba ang credit card ko?
Bakit ko naman gagamit? Ano bang mga pinagbibili nun?
Alam mo, honey, ang pasensya ko sa'yo parang buhok mo, ubos na!
Sandali lang muna. Ano ba yung mga binili? Ano ba yung mga binili? Ano yung mga binili?
Bakit? Bakit may nakikita ko dito ang mga lipstick? Ano to?
Oh, lipstick! Ah, lalaki ako! Ba't ako gagamit nun?
Sino ang binigyan mo ng lipstick?
Hindi! Lalaki nga ako! Gusto mo ng patunay?
Oh, sige nga.
Ano gagawin ko?
Kiss!
Yes!
Kiss!
Sige nga, kiss mo nga ako.
Kiss!
Yes!
Kiss kita?
Oh.
Sige, sandali lang to ha. Mabilis lang to. Ah! Ikot! Pag artista kailangan hindi magre-react.
Okay na, okay na, okay na yung credit card.
Hindi, tutuloy natin para mag-
Cut! Nakakaloka ka! Ito naman mula sa Quezon City, hindi rin magpapahuli si Jaika Daluz. Action!
Oh.
Jason, ano to? Bakit parang may bawas na yung credit card?
Ha?
Ano yung mga binibili mo mga bulaklak at chocolates? Wala ka namang binibigay sa akin ah.
Binigay ko sa'yo last month, di ba nagbigay ako ng chocolate tsaka ng bulaklak?
Last month pa yun.
Oo, last month yun eh.
Eh nakita ko last week, wala na. Saan napunta?
Hindi. Hindi, ganito na lang. Alam mo.
Oh. Oh.
O hindi ka makasagot.
Kakaiyak.
Moment.
Nag-iisip ka pa, ang tagal mo sumagot.
Hindi.
O, aminin mo na lang kasi.
Lagi mo na lang kayo Hindi, hindi. Sino mo nakapatanong dito? Ba't lagi na lang pinahiya ako sa mga kapitbahay natin?
Eh bakit guilty ka?
Hindi!
Tinatanong lang kita ng maayos, bakit galit ka?
Pinahiyaan ako!
Nagtatanong nga ako kung saan ka napunta last month.
Cut!
Eh last week lang yun, di
Cut!
Ah, sige.
ba?
Oy, cut na.
Cut! Cut na
Ay,
Okay, cut na,
po.
cut na ba? Sorry, sorry.
cut na!
Oh.
Pero ngayon po, sa tingin nyo, sino ang totoong pinagpalit sa iba na babae pero hinuhututan pa rin gamit ang kanilang credit card? Kung may
Sino sa tingin mo dyan?
Nako.
idea kayo, ipwesto nyo na sila. Samahan niyo po sila dito sa baba.
Go, Lady Morgana.
Okay, so
Ipwesto mo kung sino dyan na hot-hutan sa credit card.
swipe right.
Oo, basta hindi ako kasali dyan.
Ayan. Oo. <laughs> Bakit nangyari na rin sa'yo yun? Ayan na. O, yan.
Oh, may mga yan, tumulong naman kayo.
Ako si ano ha?
O, tapos, o ano, sa palagay
Teka
Oo.
nyo?
muna, Pink, si Julian. Mukhang may kaya eh.
O.
Tama. At saka,
Siya yung tipong gumagamit ng credit card. Ayan, si Julian.
hindi lang isa ang credit card niyan, apat.
Eh, por,
Tingnan mo, o, donyang-donya,
Lim. Talaga.
kay Julian kayo.
oh.
Julian.
Yes.
Pag ako nagkamali, ibabalik ko kayo sa China.
Okay. Pak, Julian.
Yan, yan,
Okay.
O, ano?
Julian.
Hindi.
Siya ang ex na...
Ikukulong ko kayo sa farm. O, yan.
Alright.
Ayan.
How about si
O.
Si Jubilee.
Christina sa tingin mo?
Si Christina, sa tingin ko, nakipag-away sa barista, nayaya sa coffee date.
Ito si Chris. Ayan! Yan. Kasi parang ano siya, coffee
Aba.
Tama.
lover. Mukhang
Tama.
Oo, ayan.
coffee lover siya. Yan.
Naku, sana tama tayo.
Okay, coffee lover. Yan. Kumusta naman si Jaika? Sa tingin nyo?
Ayan.
Nag-
Ito, malaming, malamang si Jayka, Ito, tumulong sa kumare na makapag-loan, siya
Matulungin ito eh. Mukhang matulungin. Ayan.
Yes.
pa ang napabarangay.
Mukhang
Yes.
Tama.
matulungin.
Yes,
Okay, sige.
Matulungin.
Oh, mukhang matulungin daw
tama.
Agree kayo?
si
Ako,
Agree?
Madam.
ang
Ayan.
O agree yung audience natin?
feeling ko,
Ayan.
Agree.
Agree ang audience natin. O, ayan.
Alright, tignan natin. Halika na dito, Lady Morgana. Alamin na natin kung may na-match ka ba sa pagbabalik ng...
Ah.
Tiktoclock!
Tiktoclock!